Si Coco Martin ay kilala bilang hari ng telebisyon. Sa Pilipinas ay isa sa mga pinakamayamang personalidad sa industriya ng showbiz. Bagamat walang eksaktong datos tungkol sa kanyang kasalukuyang yaman. Kilala siya sa kanyang mga mamahaling ari-arian tulad ng mga bahay, sasakyan at iba pang mga negosyo. Kaya't sa videong ito, ating isa-isahin ang mga naipundar ni Rodel Pacheco Nacianceno o masikat sa kanyang pangalang Coco Martin. Galing sa mahirap na pamilya si Coco Martin. Lumaki siya sa Tondo, Maynila at hindi madali ang buhay niya noon. Naging service crew siya sa isang fast food chain at nagtrabaho rin bilang OFW sa Canada bago siya nakapasok sa showbiz. Dahil sa sipag, tiyaga at galing sa pag-arte, umangat siya mula sa indie films hanggang maging isa sa pinakamalaking artista sa Pilipinas, lalo na dahil sa kanyang FPJ's Ang Probinsyano. Sumikat si Coco Martin noong late 2000 at lalo pang tumanyag noong 2010. Nagsimula siya bilang independent film actor pero ang kanyang big break ay dumating sa pelikulang Masahista 2005 na nananalo ng award sa International Film Festivals. Mas lumawak ang kanyang kasikatan nang mapasama siya sa teleseryeng Tayong Dalawa noong 2009 kung saan nakasama niya sina Gerald Anderson at Kim Chiu. Sinundan ito ng Minsan Lang Kita Iibigin 2011 at iba pang primetime shows. Ang pinakamalaking tagumpay niya ay ang FPJ's Ang Probinsyano noong 2015 to 2022 na naging pinakamatagal na aksyon serye ng Pilipinas. Dito siya lalong kinilala bilang hari ng primetime television at isa sa mga pinakamalaking bituin ng ABS-CBN. Ayon sa mga panayam kay Coco Martin, isa sa mga unang naipundar niya mula sa kanyang kita bilang aktor ay isang van na ginagamit niya para sa kanyang pamilya at trabaho. Ginamit niya ito bilang pampasaherong sasakyan noong nagsisimula pa lamang siya sa industriya para may extra income habang hindi pa siya sikat. Bukod sa van, nag-invest din siya ng bahay para sa kanyang lola dahil lumaki siya kasama nito at nais niyang suklian ang pagmamahal at sakripisyo nito para sa kanya. Sa paglipas ng panahon, lalo siyang naging matagumpay at nakabili ng mas maraming ari-arian kabilang na ang isang malaking bahay at negosyo. Narito ang ilan sa mga sasakyan na bahagi ng kanyang koleksyon. Brabus Mercedes G63, isang luxury SUV na may 5.5-liter twin-turbo V8 engine na naglalabas ng 537 horsepower. Ang presyo nito ay tinatayang nasa 12 million. Jeep Wrangler, isang matibay na off-road vehicle na may customized na Black Rhino Armory wheels. Ang presyo ng base model ay nasa 1.950 1.958 million, ngunit dahil sa mga customizations, maaaring mas mataas pa ang halaga nito. Toyota FJ Cruiser, isang 4.0 V6 80 gas model na nagkakahalaga ng 1.958 milyon. Ford Mustang Shelby GT500, isang classic muscle car na may 7.0-liter V8 engine na naglalabas ng 335 horsepower. Ang limitadong edisyong ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 11.3 milyon. Classic Toyota Land Cruiser BJ40, isang klasikong sasakyan na kilala sa tibay at kakayahan sa off-road. Inca Sentry, isang armored vehicle na may level B7 armor protection na kayang tumagal sa 50 caliber armor-piercing bullets. Ang presyo ng base model ay nagsisimula sa 10 million, ngunit ang customized na version ni Coco ay maaaring mas mataas pa ang halaga. Bukod sa mga ito, si Coco Martin ay mayroon ding mga big bikes, black BMW, white Dodge Challenger at red Mini Cooper na makikita sa kanyang Instagram account. Ang mga sasakyang ito ay sumasalamin sa tagumpay at dedikasyon ni Coco Martin sa kanyang propesyon, pati na rin ang kanyang pagpapahalaga sa kalidad at estilo. Siya ay mayroong malaking bahay sa isang eksklusibong subdivision sa Quezon City. Ang bahay na ito ay may sukat na 2,000 square meters at itinayo sa loob ng 3 taon upang maiwasan ang pangungutang sa bangko. Ang disenyo ng bahay ay mala resort na may sariling sinihan, bar, music room at swimming pool. Ang mga kasangkapan at dekorasyon sa loob ng bahay ay gawa ng mga kilalang designer tulad nina Kenneth Cobonpue at Vito Selma. Ayon sa ilang ulat, si Coco Martin ay bumili ng bahay sa Spain para sa kanila ni Julia Montes. Ayon sa iba't ibang ulat, tinatayang nasa $20 million ang net worth ni Coco Martin ngayong 2025. Ito ay humigit kumulang 1.08 billion. Kilala si Coco Martin bilang isang matagumpay na aktor, direktor at producer sa industriya ng showbiz sa Pilipinas, na nag-ambag ng malaki sa kanyang yaman. Isa siya sa pinakasikat at pinakamakapangyarihang personalidad sa showbiz. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang craft at pagiging malapit sa masa ay nagpapatibay ng kanyang legacy sa industriya. Sa kabuuan, si Coco Martin ay hindi lang matagumpay na aktor, kundi isa ring inspirasyon sa maraming kabataang nangangarap sa mundo ng showbiz. Kung may opinion kayo, i-comment nyo lang dito sa ating comment section. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Hanggang sa muli, ito ang inyong Ate Bebe. Bye-bye! See you in my next video!